Nalaman po ni Emerald na sila Ruby ang nagpapatay sa kuya niya.
Kilala ko si Ruby. Hindi niya magagawa ang ganitong klaseng...
Hindi niya magagawa! Ay, nagawa niya!
Wala ba talaga nakakita kung sino may pakana ng pagsabog?
Mukhang pinilido talaga yung pagpatay kila Ate Emerald pati Aling Alira.
Handaan na ako samahan si Don Pedro pabalik ng Pook Paraiso. Tol, hindi na sapat ang mga kumuo natin na labanan ang kasamaan ni Dwayne, ni Ruby at ng mga Castillo.
Ginawa ko ng lahat, natalo pa rin ako kay Totoy. Hindi lang sa ring, sa tatay ko.
Madadamay lang tayo sa pagkaguluhan dyan sa Pook Paraiso kapag nakipaggera yan si Don Pedro sa mga Castillo.
Chong Father, panahon na para sa santong paspasan. Kung ayaw niyong sumama, hindi ko kayo pipilitin.
Sanggang dikit hanggang dulo.
Sanggang dikit.
Diba?
Siyempre ako din, Kuya Toy. Kung saan ka man, dun din ako.
Aalis na tayo ngayong araw.
Alam na ni Nico ang totoo.
Chong, ito na yung paraan para matupad natin yung matagal na nating pinapangarap.
Hindi sa ganitong paraan!
Chong Father, kailangan kita. Kailangan kita sa laban na to.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag, humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatararaw.
Sumigaw ang lupa ay gumalaw.
Mga mapupusyaw, magiging naso. Pag kanila baluti, baluti ng palaso.
Pumanday,
Ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naging diet na muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira. Panalo para ditang bimbo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan ng dinala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka nang pumapel. Gunitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuo na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapot, dala mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napapulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Toy! Oy! Ingat kayo, salamat sa lahat.
Oh.
Salamat din. Ayan, magmerienda muna kayo.
Hinay lang ha, baka magalit si Kumare.
Salamat, Toy.
Ingat.
Toy, ingat, Toy.
Ingat ka.
Salamat, salamat sa inyo.
Ingat.
Ingat, ingat, Toy, ha.
Onyx. Boss.
May pupuntahan ka ba?
Ah, wala, boss. Chinecheck ko lang yung labas.
Pinaghahanda tayo ni Don Silvio. Dumating na yung mga realista.
Kopya, boss.
Bilisan mo.
Final answer na ba yan talaga, Toy? Eh, paano na si Father Nico yan?
Sumama man siya o hindi, kailangan kong gawin to. Para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng mga mahal ko sa buhay.
Kasad naman yan, Toy. Una, sila Emerald. Tapos ngayon, kayo naman.
Lolo Boyong, asan po pala si Ishi? Gusto ko sana magpaalam bago ako umalis eh.
Yung pamangkin ko, yung tatay ni Ishi, pinauwi si Ishi. Dahil nabalitaan yun, nangyayari rito eh.
Ganun po ba? Eh, ligtas naman po si Ishi, di ba?
Oh, pinaliwanagan ko. Galit pa rin. Kinuha yung cellphone ni Ishi. Pero baka sakali, payagan ulit. Bigyan ulit ng cellphone. Subukan mo tawagan. Hoy, ulitin ko. Sana makamit mo ang kapayapaan at kaligayahan sa piling ng tunay mo.
Ay, mamimiss kita.
Sorry.
Maraming salamat, Lolo Boy.
Kayo dito, ha?
Jet!
Salamat din.
Magkikita pa tayo ulit. Magkikita pa tayong lahat ulit.
Sabi mo yan, Toy, ha?
Oo, babalik kami dito!
Maraming salamat sa inyong lahat.
Solid ka talaga, Totoy Bato!
Maraming salamat sa inyo lahat! Wala po kami!
Salamat.
Bye-bye!
Briggs, huwag kang magbago, ha?
Bye-bye!
Mo kami! Pogi, oh, ito. Ano man? Uy, huwag mo kaming kalimutan, Briggs, ha?
Maraming salamat sa inyong lahat!
Silvio Castillo! Mamamatay tao! Silvio Castillo! Mamamatay tao! Lumabas ka dyan! Mamamatay tao! Lumabas ka dyan! Mamamatay tao! Lumabas ka dyan! Silvio Castillo! Mamamatay tao! Lumabas ka dyan! Silvio Castillo! Mamamatay tao! Lumabas ka dyan!
Silvio Castillo! Mamamatay tao!
Baka lalo na tayo mapahamak.
Buksan niyo yung gate! Huminahon kayo! Nandito na ako! Hindi ako nagtatago. At lalong wala akong tinatago. Sabihin niyo na kung sino sabihin ngayon!
Toy, Jett, susulat kayo ha?
Aling Dory, hindi na uso yung sulat. I-add mo na lang sa SOCMED.
Eh, bakit ba yun ang gusto ko, no? Gusto ko yung traditional.
Aling Dory, susulatan ko to.
Yun, oh!
Sweet naman,
Aling Dory.
Oo naman.
Bahala sa inyo. Papadalan ko po kayo. Siyempre, magiging mayaman na po yung alaga niyo.
Aha! May utang pa kayo sa akin, ha? Bayaran niyo!
Tama! Yung renta po, di ba?
Oo.
Dodobling ko po yan!
Father Nico! Father Nico, sasama po kayo?
Oo. Kahit nanlabag sa kalooban ko. Hindi ko kayang hayaan si Totoy na pumasok na mag-isa sa mundo ng mga buitre at mga ahas.
Ako na ang pinakapogi ngayon sa Bagong Paraiso!
Wow!
Yes!
Totoo ba?
Man!
Uy!
Uy! Uy! Pero...
Ang ganda ng kotse! Ganda ng sundo!
Wow! Big time!
Ganda!
Oh.
Yeah. Totoy. Totoy, you made the right decision at huwag ka mag-alala. I'll be there to guide you every step of the way bilang ama mo. Okay? Sige, maupo na kayo.
Doon po.
Dito, dito.
Sana mo ko dyan, ha?
Eh, siyempre naman, hindi iniiwan mga kaibigan ni Totoy.
<laughs> Thank you po.
Jett!
Sa inyo lahat.
Yung promise mo! Yung promise mo! Pera! Ingat, Jett!
Bye po!
Bye! Bye, Jett!
Kuya Totoy, sama na daw po si Father Nico sa atin.
Love you, Toy!
Mahal na mahal ko kayo.
Pagpasensyahan nyo na kung hindi ako marunong humarap sa media at sa taong bayan. Hindi ako artista at lalong hindi ako politiko. Ako! Isa lang akong negosyante. Pero ganun pa man, hindi ako nakaligtas sa mga drama at pamumulitika. Totoong may problema sa pag-acquire ko ng lupa sa bagong paraiso. Pero hindi totoo na gumamit ako ng dahas para palayasin ang mga tao. Sinungalingan! Ito ay isang kasinungalingan! Hindi totoo yan!
Father Nico, Padre, pwede ba tayo mag-usap sandali?
Anong problema?
Alam ko na ang katotohanan tungkol sa inyo ni Dwayne. Sana lang wala tayong maging problema in the future.
Sa tingin niyo ba eh sasabotahin ko si Totoy?
Hindi ako nagsabi niyan. Kayo. Ang akin lang ay sana walang humadlang kay Totoy at sa nakatadhana sa kanya bilang tagapagmana ng pangalang Perez. Yun lang naman, Father. Go. Make yourself comfortable. Mahaba-haba ang biyahe natin pabalik sa Pook Paraiso.
Toy!
Bye, Toy!
Jet!
Jett!
Bricks, ah!
Bricks! Father Nico! Bye-bye!
Toy!
Hindi ko magagawa yan! Yan ay mga pakana ng mga taong gustong manira lang sa akin.
Wala akong inahapakang tao. Wala. Lahat ng meron ako ngayon, lahat ng nagkaroon ako kung ano man, ay nakuha ko ng may dangal, ng malinis ang aking konsensya.
Welcome to your new home, Totoy.
Wow! Ganda naman dito, Kuya Jett! Ngayon ako nakakita ng ganito kalaking bahay. Ang galing. <laughs>
Please! Ka dito. Pwede ba tumahimik ka? Masyado mong pinapalata na atat na atat kang umuwi dito eh. Relax.
Huwag kayong mag-alala. Tinuring niyong kapamilya si Totoy. Sa pamamahay ko, ituturing ko kayong kapamilya ko. Malaya kayo dito. Kainin niyo ang gusto niyong kainin. At kung anumang sigalot ang nadaanan natin noon, kalimutan na natin yun. No, gutom na tayo. Ha?
Sobra po ako.
<laughs> Pasok tayo.
Opo.
Thank you po.
<laughs> Tara.
Sobrang gutom.
<laughs> Okay, grabe.
Ito ah.
Don Pedro, maraming salamat sa pagtanggap sa amin sa bahay niyo.
Bahay natin, Totoy. Simula sa araw na ito, you are officially the heir to the Perez throne. And please, call me Papa. Sobrang ikatataba ng puso ko yan.
Pasensya na po kayo, Don Pedro. Pero hindi ito yung panahon para magdiwang tayo. Marami pa tayong kailangan gawin para talunin si Doña Ruby at ang mga Castillo. Kailangan kong bigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Tatay, ni Emerald, ni Tita Alira at ni Kuya Jasper.
Tama ka, Totoy. Kumikilos ang ating mga kalaban kaya tayo dapat maghanda para kumilos rin. Panahon na ng pagbagsak ng mga Castillo at ni Doña Ruby. Totoy, I'm very sorry dun sa trahedyang nangyari kina Emerald at sa kanyang nanay.
Gaya nila, ang nawalan ng buhay sa pagsabog sa simbahan sa Pook Paraiso noon. Biktima sila ng kasamaan ni Doña Ruby at ni Stanley.
Speaking of which, nakatakas si Stanley Rocco. Pinaghahanap na siya ng mga tauhan ko. Pero malamang nakabalik na yun sa poder ng mga hayop na Castillo.
Alam mo, Don Pedro, mas mabuti nang wala siya sa Pook Paraiso. Para naman, di ba, mas maganda yung ihip ng hangin pag nag-reunion kami ng tatay ko, di ba?
That's not a good idea, Jett. Na manirahan ka sa poder ng ama mo? No. For your father's own safety, mas mainam pa, tumuloy na lang kayo dito sa pamamahay ko. Protektado kayo dito. Napakadelikado ng mga kalaban natin eh.
Wow. Grabe naman tong mansion na to. May sala na kanina, may sala na naman ngayon.
Bricks, mansion nga, di ba? Ngayon ka lang ba nakakita ng mansion? Ako din eh. First time.
Ah, Don Pedro. Ano po ba isa sa mga racket niyo? Kontraktor po ba kayo ng gobyerno? Ha?
Archie. May rally po sa Castillo. Rally? Sa tahanan ng mga Castillo?
Totoong may problema sa pag-acquire ko ng lupa sa bagong paraiso. Pero hindi totoo na gumamit ako ng dahas para palayasin ang mga tao. Ito ay isang kasinungalingan! Hindi totoo yan! Hindi ko magagawa yan! Yan ay mga pakana ng mga taong gustong manira lang sa akin. Wala akong inaapakang tao. Wala. Lahat ng meron ako ngayon ay nakuha ko ng may dangal, ng malinis ang aking konsensya. Kahit na noon pa man, eh tumatahimik lang ako dahil sinisiraan ang pamilya ko at ang aking pangalan. Pero ngayon, sasabihin ko sa inyo, never again!
Bravo. Bravo, Don Silvio Castillo. Maaaring maloko mo ang mga tao sa akting-aktingan mo. Pero ako, kakailanganin mo ng milagro para panatiliin kitang buhay.
Paano niyo po mapapaliwanag na nasa loob po ng bahay ninyo si Congressman Dwayne Perez kung talagang magkalaban ang pamilya ninyo? Congressman! Congressman Dwayne!
Magandang araw po!
Congressman Dwayne Perez!
Magandang araw po silang lahat.
Bakit po kayo nasa loob ng tahanan ni Don Silvio Castillo? Hindi po ba kayo ang kumalaban sa kanya sa land grabbing incident ng Bagong Paraiso?
Yes, ma'am. Magandang araw po sa inyong lahat. Just for the record, at para lang maklaro ko po sa inyong lahat, wala po ako sa panig ni Don Silvio Castillo. Wala rin po ako sa panig ng Bagong Paraiso. Nasa panig po ako ng katotohanan at hustisya. At nalaman ko po na si Don Silvio Castillo, isang biktima lamang siya ng pamumulitika.
Ano pong ibig niyo sabihin?
May mga government officials na nagsabotahe o nangialam sa pagpapatayo ng casino resort ni Don Silvio dun sa Bagong Paraiso. Kung saan dapat sila kikita, dapat may kickback po sila doon worth hundreds of millions.
Mabibigay niyo po ba ang mga pangalan ng public officials na ito?
At this point in time, hindi po. Pero willing si Don Silvio kausapin ang kapulisan natin para i-expose ang korupsyon sa gobyerno natin. And with saying this, all charges against Mr. Castillo have been dropped.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
I need to be in charge of your entire army.
Humuhusay sa pagiging tuso si Congressman Dwayne Perez, which means he's become more dangerous.
Boss Dwayne, kaya yung mukha mo, Dustin.
Si Emerald. Tayo na.
Ano?
Hello? Si Nico ito. Pwede ba tayo magkita tungkol kay Dwayne?